Mahigit isang dekada nang lumipas nang mag-umpisa akong mag-shoot ng mga sariling storya, tulad ng hostage crisis sa Basilan. Sama-sama kaming mga taga-media ang naipit sa gitna ng bakbakan.
Nyog, mga puno ng nyog. Dapa lang kayo, dapa lang.
Iilan pa lang kaming may kamera noon.
Uh, nandito man ako sa likod ng uh, pader na semento, pero tumatalsik-talsik yung mga shrapnel. Eh, naalala ko, ganun namatay si Willie V. Tinamaan lang ng shrapnel yan. Galing yan sa simba na... Galing yan sa...
Ngayon, nagbago na ang mundo. Saan ka man lumingon ay tila may kamerang pwedeng sumunod sa iyo. Teknolohiyang di hamak na mas mura, mas maliit at mas madaling gamitin kumpara sa mga gamit namin noon. At ngayon, ang pribilehiyong makapag-broadcast sa mundo ay ipinagkaloob na sa publiko. May hangganan nga ba sa kapangyarihang ito?
Say hello! Hi! Hey, hello!
Unang beses kong dumayo sa isang live entertainment program ng ating network, kung saan nagkumpulan ng maituturing na bagong paparazzi.
Howie! Uy! Uy!
Okay, okay.
Pare, congrats! Pare, yun.
Siguro ikaw, dahil celebrity ka, eh, kinukuha na ka siguro ng maraming tao. Hindi ka ba na-overwhelm sa attention ngayon?
Actually, nakaka-overwhelm kasi ang bilis na mag-upload sa Facebook, sa Twitter. Parang, parang nakakagulat na lang na meron silang picture nito, sa pumunta. In a way, nakaka, ano din, kasi yung, paano yung privacy mo din? Na yung, yung issue ko, yung privacy.
Kung noon kasi sa mga magazine lang makikita ang litrato ng mga iniidolong artista, ngayon laman na sila ng lente ng kahit sinong may kamera.
Bye-bye.
At dahil sa aking trabaho, maging ako, minsan kabilang na rin dito. Ang pakay kong makausap ng hapong ito ay isa sa pinakabagong salta sa industriya, na bago pa sumikat ay isa rin maituturing na makabagong paparazzi.
Sa pamamagitan ng kanyang YouTube channel sa internet, ipinakita niya sa madla ang mundong kanyang ginagalawan sa Canada at sa Pilipinas pag siya'y umuwi.
Two pesos? Yes! I did it! I made tawag! That's great!
Hanggang sa naisip niyang itutok ang kamera sa sarili niya.
Hey there, Spider. This is your boy, Mikey Bustos. This video is an in-depth tutorial of the Filipino accent. The first thing to note is there are no F sound.
Itong mga kuha sa sarili ang nagpasikat sa kanya.
I am very proud to be Filipino, also known as Pinoy, because we are a very loving people.
Dahil kuhang-kuha niya ang accent ng Pinoy, nagulat ako na hindi pala siya marunong magpilipino.
Yee! So the next time you cannot make out the accent of your Filipino neighbor, 'cause you know we're everywhere, just refer to this video tutorial.
So how did uh, your video making uh, start?
Well, um, I had a YouTube account, uh, which I started in two thousand six, and I uploaded videos, you know, of T V appearances, uh, behind the scenes stuff, e- even live performances at my concerts, um, and that all went up on the channel. But <clears throat> around December of two thousand ten, I got a small webcam, and it was a really high quality webcam.
Hmm.
And, you know, I decided by New Year's of that year, um, that I would make it a New Year's resolution of mine to upload one video a day. And I knew that a lot of the celebrities now, uh, get discovered through YouTube. You know, Arnel Pineda, Charice Pempengco, um, everybody really, you know, and they kind of are the new breed of celebrity.